Oh, pre, shot, pre. Ano to, pre? So, uy, teka lang, pre, may tumatawag, pre.
Boss?
No, wait lang. Patayin ko lang yung sounds, pre. Ay. Ay, boss! Ano yan, boss?
Boss, babalik ko lang po yung ano.
Ano yan, boss?
Hiniram ko lang yung galong kanina kay ate.
Ah, okay, boss.
Naubusan kasi yung ano namin, boss eh.
Ah, sige, boss.
Hindi pa nababalik nung ano, nag-deliver man.
Ah, okay, boss.
Oo.
Okay. Thank you, thank you.
Salamat, pasabi na lang kay ate, boss ha.
Oh, boss. Boss, bago sa mga sumat, nagiinom kami, boss, eh.
Ay, nag-inom kayo ngayon?
Oo, oh, boss. Shot ko muna, boss.
Ay, sige, okay lang, okay lang.
Ayaw mo, boss?
Sa bagay, weekend bukas, Friday ngayon, yun.
Oo, boss.
Hindi, okay lang, boss. Binalik ko lang po talaga yun.
Ah, okay. Sige, sige, boss.
Okay, boss.
Ah, thank you, thank you, ah.
Salamat ha.
Okay.
Okay, okay.
Thank you, thank you.
Sa susunod na lang siguro, boss.
Oh, sige, boss. Thank you.
Okay, okay.
Ano, tara. Na, shot tayo, pre.
At mo.
Sa akin na to. Sounds muna tayo. Ay, boss! Ay, boss! Ikaw na naman! Bakit, boss?
Boss, nakalimutan ko, boss. Kasi nagluto yung nanay ko kanina ng Lucky Me.
Oo, boss.
Eh, nanghiram din ako kay ate kanina ng ano, kasirola.
Ay! Oh, yun yung hinahanap ko kanina eh. Wala kaming ano eh.
Oo, boss.
Nasa iyo pala?
Sorry, boss. Oo, boss. Hindi ba pinaalam sa'yo ni ate, boss?
Hindi nasabi, kaya pala hinahanap ko eh.
Oh, pasensya na, boss.
Ah, sige, boss.
Oh, babalik ko lang, boss.
Ah, sige. Thank you, thank you. Ano?
Wala kayong pulutan dyan, boss?
Di... Meron eh. Ba't tatanong, meron ka ba ang dadalhin?
Hindi, tinatanong ko lang, boss, kasi nagiinom kayo, boss, eh.
Ha? Shot ka muna! Shot ka muna!
Hindi, sige, mamaya lang, boss. Medyo pagod pa ako, galing pa akong trabaho, boss, eh.
Ayaw mo talaga?
Galing pa akong trabaho, boss.
Ah, sige, sige. Kung ayaw mo ah. Ayaw mo talaga ah.
Sinuli ko lang yan, boss.
Oh, sige, sige.
Yung kasirola, boss.
Sige. Ayaw mo talaga.
Okay, okay. Okay lang, boss.
Ah, sige.
Salamat na lang, boss. Susunod na lang.
Talaga, ayaw mo?
Okay lang, boss.
Ah, sige, sige.
Okay lang.
Ilang?
Isa lang.
Hindi, okay lang, boss.
Ah, sige, sige. Ayaw talaga.
What? Okay, okay.
Sige. Ah, shot tayo, pre. Ah, akin na to.
Sa'yo na yan.
Ay, makashot na to. Eh. Ano to?
Boss?
Yun na naman. Ano naman to? Ay, boss! Ano yan, boss?
Boss?
Ay.
Boss?
Ano yan, boss?
Sorry, boss. Medyo na, kakalimutan ko talaga, boss. Yung kapatid ko, boss, hiniram din yung hélice ng electric fan yung kanina.
Ay, grabe ah. Pati LS.
Eh, tingnan mo, boss, sino may pinalit, oh?
Ang ano? Eh.
Oo, boss.
Ba?
Pasensya. Ayun nga, boss, eh.
Okay. Ba't hindi mo pa pasabay-sabay, isa-isa ka ng dala, boss?
Hindi, boss, kasi nagliligpit kami, boss, eh.
Ah, ganun.
Oo, nagliligpit kami sa bahay.
Ay, ba, ang kalat pala to sa inyo, boss.
Ah, hindi, boss. Nahiya na ako kasi alam kong hiniram lang ng ate ko yan.
Ah, o sige.
Yung kuya ko yan, eh, no?
Parang may gusto kang pawatig, boss eh.
Boss, meron pa bang alak dyan, boss?
Oo, nagiinom pa kami.
Pero, hindi ba nakakahiya, boss?
Set ka ba? Hindi, okay lang.
Okay lang?
Oo. Tara.
Ama, dito ka.
Hindi nga po. Boss, ano ba celebration, boss?
Tara. Wala naman, Friday night.
Weekend kasi bukas, eh, no?
Oo, siyempre, boss. Tara, shot ka muna.
Walang pulutan dyan, boss?
Naghanap ka pa pulutan, may dala ka ba?
Ay, hindi naman. Nagtatanong lang ako, boss.
O, tara na dito, boss. Tara, boss, shot ka muna.
Boss, hindi ako masyado mag-inom, boss, ha?
Okay lang.
Kasi magliligpit pa kami.
Baka may babalik ka na naman.
Okay lang ba, boss?
Ito, oh, ayaw mo ba?
Pasok lang ako, boss. Boss, parang nakakahiya kasi, boss, eh.
Gulo mo naman eh. Oh.
Salamat, boss, ha?
Upo ka na dito.
Medyo tatalikod ako,
Upo ka na yan eh. Upo ka na, oh. Oh.
Boss, parang sinabi mo naman makapal yung mukha ko, boss.
Hindi naman, boss.
Di, binalik ko lang talaga yung mga gamit, boss.
Ah, ganon.
Oo, boss.
Hindi ka inom.
Isang shot lang to.
Isang shot lang.
Isang shot lang.
Sige. Tara. Sige na.
Okay lang, boss.
Okay lang. Okay lang, boss. Walang problema. Isang shot lang, ha?
Walang pulutan.
Ay, ay.
Hindi, boss.
Ay, ano yung boss? Ano, boss? Ano yung boss?
Hindi, sabi ko parang gusto ko ng ano, gusto ko ng ano, hindi, magtrabaho ulit, boss.
Pulutan? Ah.
Salamat, boss, ha, sa ano, ha.
Hindi, boss. Isa pa.
Ay, sino naman?
Ay, dito ka na kaya, boss?
Ay, dito na ako, boss.
Oo, upo ka na dyan.
Ay, sige, sige. Ay, kaibigan mo, boss.
Oo, boss. Kaibigan ko, boss.
Ay, boss. Boss, nakakahiya naman, boss.
Hindi, okay yan, boss.
Hindi, off naman bukas, no?
Oo.
Okay.
Tahanin yan, boss.
Papaalam na ako, boss.
Huwag ka na magpaalam. Dito ka na.
Dito na tayo, boss.
Oo.
Okay.
Ayan.
Salamat, boss, ha.
Okay, tara. Upo ka na dito, boss.
Ang kapal naman ng mukha ko niyan, boss.
Hindi naman, boss.
Ha?
Welcome, boss.
Ay, salamat, boss, ha.
Okay, boss. Thank you.
Mabuhay ka, boss.
Sige, boss.
Kamusta ba ang buhay-buhay, boss? Kung nga magpapasalamat sa'yo, boss.
Mas masalamat ako kasi marami akong magiging kaibigan, boss.
Ay, salamat, bossing. Actually, binalik ko lang talaga yun, eh.
Oo.
Wala ba kayong pulutan dyan?
Ang ganda ng timing mo.
Ay, chichirya. Wala ba yung may mga ano, yung mga sauce, yung mga ganun?
Boss, mahirap lang kami, boss, eh. Yan lang kaya namin, boss.
Ako na lang bibili, boss. Okay lang?
Okay lang, boss.
May pera ka ba dyan?
Wala na, boss, eh.
Ako na nga bibili, boss, eh. Dapat pera mo yan, boss.
<laughs>
Initiative ko ba, boss?
Sige.
Niyayayaya mo ko tapos.
Eh, sige na, boss. Ito na, boss, oh. Boss.
Maganda yung usapan, bossing, ha? Ako nang bahala rito.
Okay, boss, ha? Babalik ka, boss, ha?
Sizzling hotdog with footlong. Okay lang ba yun?
Okay. Okay, boss. Ano ba, mamerienda ata yan, ha?
Ay, pamerienda ba yun, boss?
<laughs>
Okay. Sorry, boss. Sorry, boss. Bibili na ako, boss. Antay mo ako, ha?
Okay, boss.
Siguro mga 2 hours, 3 hours lang. Okay lang.
Sabi naman yan, boss.
Ay.
Taginom nga tayo, boss, eh.
Ay, umano. Di kasi nabigay mo na eh. Pero babalik ako, boss.
Okay, boss.
Okay?
Hintayin ka namin.
Opo. Salamat, bossing. Bossing.
Thank you, boss.
Salamat, boss.
Thank you, thank you.
Ano, babalik pa kaya yun? Tara, siya tayo.